Sa kaugnay pa rin po mga balita, kaugnay pa rin po sa pagtutok ho ng Bombo Radyo Philippines sa mga kaganapan dyan sa bahagi po ng Israel, makakatanggap po ng karagdagang 200,000 pesos na tulong pinansyal mula ho sa Overseas Workers Welfare Administration ang pamilya ho ng mga napatay na 3 Pinoy sa giyera ho doon sa Israel. Ayon sa Presidential Communications Office, makakatanggap din ng tig 50,000 pesos sa mga ito mula ho yan sa Department of Migrant Workers. Magbibigay ang dalawang naturang ahensya ng 20,000 pesos para ho sa wake at burial assistance at sasagutin ng nasabing mga ahensya ang gastusin sa repatriation o pagpapauwi sa mga labi ng nasawing mga Pilipino pabalik ho dito sa Pilipinas. Ipinag-utos din aniya ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa mga ahensya ang pagbibigay ng educational assistance sa mga bata o sa mga anak ng mga ito o kamag-anak ng mga ito na biktima, gayon din ng tulong pangkabuhayan at medical at psychological support para ho sa kanilang mga naulilang pamilya. Samantala, ayon naman kay Overseas Workers Welfare Administrator Arnel Ignacio, agad na nakakatanggap o makatanggap ng mga Pilipino magre-repatriate mula ho sa Israel ng tig 10,000 pesos na tulong pinansyal sa oras na sila po'y bumalik dito ho yan sa Pilipinas.